Andito kami ngayon sa nadaanan namin isang bilihan ng mga uh, surplus na gamit from uh, Korea. Marami sila rito, mga kaserola, kawali. Ayan, oh. Marami kang pagpipilian, mura lang. Tapos may mga bowl, yan. Meron ding uh, mga gamit sa pagkain.
Kuya, kain kuya.
Uy, sige lang. Mukhang masarap ang niluto mo ah. Tatandaan ko nung ako ay nagtatrabaho sa Korea, ganito yung ginagamit namin kainan. Ito yung pinakaplato namin kasi ang gamit namin ay chopstick, tapos ang kanin ay yung sticky rice, kaya pwede mo siyang i-plastic. Meron din silang mga containers, pwedeng paglagyan. Bango ah, sarap. Yan, may mga bowl. Meron ding mga tasa. Meron ding, ito po ay sa Korea, ito yung soju glass. Pag umiinom ka ng soju, yan yung ginagamit namin. May mga large bowl din sila. Mga malalaki. Tapos meron ding mga ukay-ukay shoes. Yan o, marami. Ito naman dito, mga pantalon na galing Korea pero mga brand new siya. May mga etiketa pa oh. Alam niyo ba kung magkano lang ito mga pantalon? three hundred each. Kahit anong size. Ayan oh, puro mga bago siya eh oh. Oh. No, puro may mga etiketa. three hundred lang po ang isa. Dito lang po ito sa may Binakayan. May mga kawali. Meron din siyang mga kawali. Meron din siyang mga ito, mga ito yata parang aircon. Oh, L G. Oh, tapos may mga ref din siya, cooler, may washing machine. Marami. Marami ito mabibili. Oh, si kuya oh, nagluluto oh.
Kumain mo na ako yun kuya.
Masarap yung niluto mo kuya.
Daming sili.
Bicolano ka ba?
Hindi.
Ah.
Visayas na lang, marami.
Ah.
Kano kaya to? Pare.
Meron? Ah, rep, mini rep. Ate, magkano to?
Magkano?
three hundred?
Saan mo naman yung gagamitin?
Wala lang. Safety gear.
Natawa nga ako sa asawa ko, eh, sinusuot niya pag naulan.
Safety gear.
Ito ang ganda. No?
Kala ko mga one fifty lang yun eh. Kukunin ko na sana eh.
Kano nga ulit ulit?
Ito,
Yung stationary bike mo ate, magkano mga ganyan?
ito six hundred. Alin dyan? Ito, ito.
Ito, ito, ito.
eight K. Yan, may price na yan.
eight thousand.
eight K. Ito, twenty daw to eh. Tapos yun, ten, ten, tsaka ten.
Ito yata yung para kang sumasakay sa rodeo eh. Parang kabayo.
Oo, parang ganun.
Bayuhin mo yan, oh.
Baka pag umupo ako doon, susunod din sa kayo ng asawa ko sa likod.
Ah!
Patay tayo dyan.
<laughs> Ibang kabayo na yan.
Kabayo. Alam, natatawa ako, nanonood sa Facebook na.
Oh, may mga helmet na pambike.
Pinatulog yung dalawang anak niya, hindi niya alam na nakikiramdam yung dalawang anak.
Oh, may oven toaster.
Bigla siyang nagtalokbong ng kumot, nagpatong siya sa sawa, pati sumakay dito lang yung mga bata.
Wala kang ano ate? Meron kang mga karet sa panggamas?
Wala sir. Yun ang ano namin dito kasi pang ano din na sana namin dyan, no?
Ha?
Sira.
Ayun lang.
Sayang, no?
Sayang. Sira?
Ano sira niya ate?
Ano sira?
Bali yan. Ito ata yung bali.
Ay, oo nga.
Yan, oh.
Sayang.
Ito, oh.
Ang ganda pa naman.
Bali.
Wala na ganyan?
Wala na. Yung isa nasira din. Warak yung ano niya dito.
Yan, may mga bag din. Bag, may mga blouse sa pambabae.
Wala. Ngayon, walang dumating eh. Sa sunod siguro.
Ano to?
Medyo maingay lang yung background natin, may umuugong kasi may construction. Ito, may mga shoulder bag. Siya, may mga, ito, mga shoulder bag, magaganda ah. Oh, mayroon pang boots. Oh. May mga comforter. Hmm. Meron din silang mga kutson. Ayun, no. May mga kutson din sila. So, pag may time kayo, punta lang kayo dito sa may Binakayan. Dito lang po ito. Actually, nakabili kami.
Pang-surrender na kayo.
Ito ang nabili namin, no.
Pang-surrender.
Para maliit na baso. Ayan, pero stainless siya. Tsaka makapal. forty pesos lang ang isa.
May mga knapsack. Hmm. May mga bike din siya. Ito, pang pang-araro daw ito eh, sabi ni ate. Meron din sila mga upuan doon sa labas. Ayan, may mga upuan din. May stationary bike. Kaya lang medyo mahal yung mga stationary bike nila.
Ah, five hundred.
So yan, dito kami ngayon. Hmm.